Nagtatanong, mga kabaro ka 59, sa mga nagtatanong dyan, sa mga lahat ng nagtatanong na kabaro ka 59, kung may age limit sa barko. Sa barko pala, mga kabaro, pag nag-apply tayo, wala pong age limit, wala pong nilalagay doon na age limit at height limit. Ang tinatanong doon kung may experience ka pa sa trabaho. Yun po yung tinatanong po pag nag-apply tayo sa barko. Walang required ng height limit saka age limit po. Sa mga nagtatanong kung may age limit ba daw at saka height limit pag nag-apply sa barko, wala po, mga kabaro ka 59. Malinaw po yan, walang age limit at height limit. Importante, kaya mong magtrabaho at pumasa ka sa medical, magiging fit ka para makapagtrabaho ka sa cruise ship, mga kabaro ka 59. Sa mga nagtatanong dyan na may height limit at age limit, wala po. Importante, kaya mong magtrabaho sa cruise ship at may experience ka at kaya mong magtrabaho ng 6 months na walang day off. Pero mayroon namang pahinga. Siyempre, sa mga nagtatanong, malinaw na malinaw, walang height limit saka age limit. Importante, maipasa mo yung interview at maipasa mo yung medical. At yung US visa, maipasa mo yung interview para makapagtrabaho ka sa cruise ship, kabaro 59, kabayan. Yan po, wala pong height limit. Ayan, ang maliwanag po, walang height limit at saka age limit kapag nagtrabaho tayo sa cruise ship sa lahat ng mga posisyon, security man, hotel, o iba pang posisyon, mga waiter o waitress, wala pong height limit sa cruise ship o housekeeping. Importante, maipasa yung interview at pumasa sa medical para makapagtrabaho tayo sa cruise ship. Ganon po, mga kabaro 59. No height limit, no age limit. Ayan na, malinaw na sinabi ko sa inyo. Hindi nire-require yung height sa age limit. Ayan, shoutout sa inyo lahat. Mabuhay kayo.